For today's episode, tayo ay scooter gaming. Kasama natin si Kabomba at si Ka-H. You know, Z X four R R. Nandito na po tayo sa Leticia's. At so, good morning mga katods. Nandito tayo sa office. At uh, for today's episode, tayo ay scooter gaming.
Pwede na!
Kasama natin ang dalawang walang kwentang A D B one sixty. You know, sana all. Action four.
Sana all.
Kasama natin si Kabomba at si Ka-H. Para tayong titi dito eh. <laughs> Utang ina. Ang kulit! So as you can see po, naambon dito sa Batangas City. At ngayon po natin gagawin yung uh, vlog na ano ba meron sa Batangas City, ano? So dahil dito lang naman kami, uh, nag-scooter gaming kami. Sama natin tong dalawang hindot na to. At sila lang ang may uh, kapote at tayo ay uh, t-shirt gaming. Preno check is good. Ang lamig! So tayo ay alagaan ng punas sa GoPro. So ang vlog for today is ano ba ang mga masasarap na kainan ng meron ng uh, aming uh, mahal na syudad. Dahan-dahan lang tayo at madulas ang karsada kahit tayo naka-scooter ay huwag tayong babangkeng. So dahil wala namang high speed na mangyayari ngayon, eh, tayo nag-shoey na lang na ating vlogging helmet. Shoei G T Air two. So first stop, doon tayo sa may plaza sa Maximus. At tayo mag-omelette at kape. Maraming maraming salamat kay Tsopol sa pagpapahiram nitong kanyang uh, N MAX sa atin. Hindi ako fan ng scooter ng mga katods, pero syempre makisama tayo dahil uh, ang kasama natin ay naka-scooter gaming. Maganda naman dito, meron siyang uh, mudguard, so hindi mababasa ang ating likod ng mga putik-putik. Power-wise, okay naman, decent. Hindi lang talaga tayo sanay kaya hindi tayo makapiga ng uh, sagad. Seat height naman, abot na abot natin. Both legs, nakabend pa. Tapos yung ating kamay, malapit tayo sa seat. So talaga nakabend siya ng ninety degree, ano. Pag na tayong sumingit at malapit lang naman. Sana naman tumila ang ambon mamaya, ano. Umalis muna tayo sa ating comfort zone ng pagbibig bike. Uh, so liko tayo dito sa Rizal Avenue. Siyempre dito tayo pa-park sa gilid lang. Yeah. <laughs> Ano to? Kunin natin ang ating kaperahan.
Sana all.
Dito na po tayo sa Massimo's. Pag-aari po nito ng mga Italianong dito nagnegosyo sa Batangas. Good morning po. Sa breakfast muna tayo ng mga katods.
So, tapos na tayong kumain dito sa Maximus, ano? Tayo ay nag-omelette and coffee. Okay. Next destination natin mga katods ay sa Leticia's. Ang mga pinupuntahan po natin ngayon ay ang ating mga favorite na kainan dito sa Batangas City. Gamit pa rin natin itong uh, N MAX. At uh, butit wala nang ulan. Dito tayo dumaan sa may scenic na ano, yan oh, Kalumpang River. Napakaganda. Ang lakas makaloki ng naka-scooter.
Damn!
<laughs> So ang uh, orderin po natin mamaya ay syempre yung uh, iconic na pansit Tikiano at barbecue. You know, so dito po tayo sa nandito na po tayo sa Leticia's at tayo ay bubogchi muna. So tapos na tayong mag uh, pansit na pula, no? Dito sa Leticia's. Kasama pa rin natin si K H Riker Cosinero Moto at si Kabomba, si Katiti. <laughs> So hindi na tayo pupunta ng Treehouse, ano? At medyo nabusog na po kami. <laughs> Next time na lang po natin i-vlog ang uh, Treehouse effect. So na-enjoy naman natin ang ating uh, scooter gaming, ano, with the Chop Suey Boys. At dito ko na lang po siguro tatapusin nyo. <laughs> Ang gagawa. Tatapusin ang aking uh, so dito ko lang po siguro tatapusin ang aking uh, vlog for today, no, mga katods. Again, maraming maraming salamat po sa Chop Suey Boys, kay Relly at saka kay Riker sa pagsama sa atin dito sa pagtuklas ng uh, dalawang kainan dito sa Batangas City, ano. Salamat din po kay Chopol sa pagpapahiram ng kanyang motor, no, dito sa Yamaha N MAX, na I may say na na-enjoy ko naman ang uh, paggamit ng scooter, no. Umalis tayo sa comfort zone natin ng pagbibig bike. Nako, matumba si kuya. Uh, natumba. Sana okay lang siya. Siyempre, maraming salamat sa inyo mga katods, ano, na nanonood at walang sawang sumusuporta sa ating mga video. May kwenta man ito, wala. Parang itong dadaan. Yun, no? <laughs> And again, mga katods, this is LaVeeJ Moto.
Signing out. Babush! And happy Saturday sa inyo mga katods! Woo! Sarap.